Magandang araw mga kaibigan. Bali ito lost thread. Itong dalawa lost thread. Sa cover ng air filter. Bali gagawa ko siya ng DIY na para humigpit. Ito meron ako stranded wire. Number ano lang to eh. 12. Mas maganda sana yung number 10. Mas mataba-taba yun. Pero dahil number 12 lang meron ako, dodoblehin ko na lang siya. Ayan, kung humila ako tapos bubuktin ko ganyan. Tapos paikutin yung ganyan. Number ano lang to 12 ah. Dinoble ko na lang siya. Para kumapal. Mas maganda kasi yung number 10. Yan. Bali may nagawa na ako isa dito ito. Yan. Painitan mo ngayon yan. Saka niya ipapasok dun sa may butas. Yan. Bali siyempre kailangan nyo dito ng long nose. Yan, para maipit yung dulo. Yan. Tapos paikutin natin. Susunod nyo lang sa ikot. Yan. Hindi naman kailangan, meron lahat kasi dulo lang kailangan natin dyan. Dulo lang kumakamit yan eh. Yan. Kailangan dalawa plies, may plies din kayo backup para pumipi siya. Yan. Yan, dalawa na siya. Bali ngayon, painitan ko. Dali pa-post ko muna, dadalhin ko muna sa initan. Bali, ito na siya, pinainitan ko na. Ito na siya. Yan. Pagka mainit na yan, kakabit ko doon. Bali, ipopost ko muna. Bali, ito na siya, mainit na. Dapat maganda sana kung may kandila eh. Sasalpak ko na siya ngayon. Kailangan diretso. Lulusaw yan, malulusaw. Yan. Yan, nalusaw na siya. Hintay lang na matuyo. Nagpalit akong filter eh. Kaya pinalitan ko. Bakit ba kaya ko? Ha? Ayan na nga. Ayan. Palalamigin nyo lang, okay na yan. Dahil dalawa lang, ganun din ko gagawin ko sa isa. Palalamigin lang, tapos tatanggalin nyo. Ito isa. Painitan lang to. Pagka napansin nyo mainit na mainit na yung kaya niya nagsawa yung plastic. Siyempre yung konti lang kasi yan lang naman kumakapit yung bandang dulo. Okay na ito, okay na ito, palalamigin lang. Bali ganyan lang, DIY na. Para humigpit ulit, lost thread eh. Ito, lost thread. Bali, ito na isa. Kakabit ko na isa. Kailangan diretso. Yan, lulusaw yan, malulusaw. Kaya nakita niya, nalulusaw. Yan, nalulusaw siya. Yan, dalawa na, palalamigin na lang. Tapos tatakpan na. Kaya kakabit ko na. Kaya nakita niyo, ayan yung ginawa kong tanso, stranded wire. Mas maganda number 10. Number 12 lang, dodoblehin niyo pagka number 12 lang available sa inyo. Bali, kakabit ko na siya. Ito cover niya. Pinalitan ko lang air filter yan. Bali, kakabit ko siya. Unahin natin itong ginawa ko. Oh, humigpit. Humigpit. Isa pa lang yan. Teka, unahin ko muna itong mga gilid. Tapos yung isa pa. Isang baba. Ito na. Itong dalawa lost thread ha. Ito okay na. Ito isa. Ito mahigpit. Ito isa. Okay na rin. Okay na, gawa na.
Okay na. Okay na siya.